Luto tayo ng pagsiwng isda. Pagsiwng balu. Ayan, templado na yan siya. Kulang na lang yung mga sili dyan. Ayan, ilagay na natin yung mga sili ngayon.
Ah,
Ito yung huling inilalagay doon. Kompleto na to. Siling espada, siling kampana, dahon sibuyas.
Bidia.
Ito. Sabay-sabay na to inilalagay mga lods. Ganyan lang kami magluto dito. Ayusin lang konti yung mga lamas niya. Tapos takpan. Pagkulo lang ng isang kulo, ayos na. Ito na siya mga lods. Luto na to. Ito yung isdang balo. Yung mahabang isda. Sarap. Tikman natin. Wow! Ayos na mga par. Luto na.